Yan. Tuwing mainit yung panahon, kadalasan yung mga local farmers dito sa Leyte, ito yung ginagawa nilang uh, headgear.
Ay, ura-ura kalapad, bukat na siya.
Bari man una nang kahalapad kay aw adin ura halapad oh.
Mm.
Na-deliver na iyo mga paypay ano kay
Oo, kani kay kunin ka kolor,
Dara kanina.
ah, hinsakay.
upat ka kolor.
Mm.
Ta kay damo man ang pula, gibilin ko ang iba nga pula kay.
Kanina may da yellow, may green, may da orange, may pula.
Nakabili kami ng pamaypay. So, bawat piraso ng pamaypay eh, nagkakahalaga ng fifteen pesos. Assorted na, fifteen pesos. Dito lang yan sa Barangay Guinadiongan, Capoocan, Leyte. Plus may pasubra pa na isa. Ito. Isa sa mga kanilang produkto dito sa Guinadiongan, itong pamaypay na yari sa dahon ng anahaw. Maliban dito sa pamaypay, eh, meron din silang salukot, yung headgear. Anong tawag dito? Sadok?
Oo.
Oh, locally known as sadok dito sa Guinadiongan. Maganda itong gamitin tuwing ano, blackout, walang kuryente. Pwede din pamaypay sa ano, sa pagluluto. <laughs> Pag lalo na yung panggatong lang yung gamit mo. Pwede to. According sa pinagbilhan namin kanina, no, mas mabili daw yung medium size na paypay kaysa sa malapad. Kasi yung gagamit daw ng malapad na paypay, eh, mangangalay sa kahahawak sa sobrang laki ng paypay. Sa halagang fifteen pesos, eh, sulit naman. Pwedeng gawing giveaways. Pwede rin siyang pan-display, di ba? Sa mga, lalo na kapag may mga fiesta sa arko. Matibay siya kahit anong gawin mo, hindi siya mapupunit. So, shout out sa mga taga Barangay Guinadiongan, Capoocan, Leyte. Uh, na-feature namin ito sa una dito sa Guinadiongan. Balay, gumawa kami ng salukot at saka pamaypay. Pinakamahirap to na gawin kaysa sa salukot, yung sadok. Kasi maproseso ito. It takes mga pira ka days bago mayari isang, yung isang paypay. So isang, isang pamaypay, eh, isang dahon ng anahaw. Yung pinaka first na process is yung pagkamras. Meron silang uh, ginagamit na pangkamras, yung parang Brush <laughs> yung, yung dating. Pinapaganon. Tapos mahati yung isang dahon ng anahaw, yung, uh, yung kalahati ay itinatali nila kasi uh, wala na yung gamit, tinatanggal nila. Tapos saka ilalara, katapos nila mailara, uh, ibibilad sa init ng araw. Mga kapag matuyo na siya within one day, saka na lalagyan nito ng pangkulay, titinaan, no, lalagyan ng dye or tina. Pakatapos, saka na sisidsiran. Yung pagsidsid ay yung paglagay dito. Kasi yung first nila, yung paglara, hanggang dito lang pa heart. Yung pagsidsid naman, ay dito. Bali pag uh, left and right na. Bali yung maporma na siyang heart. Once maporma na siyang heart, saka nalalagyan ng pulo. Ito, yung handle. Pinapaikot-ikot lang para maging matigas. Saka ina-attach dito. Meron silang ginagamit na pantusok. Siguro yung kawayan na medyo pointed lang. O di, pwede naman kaya kutsilyo. Yan. Para sa mga mag-o-order, eh, pwede kayong mag-message lang dito sa Facebook page ko o di kaya sa YouTube channel na E H D Travels. Eh, anytime pwede, pwede na silang makapunta dito. Accessible na yung uh, kalsada. Ongoing na yung pagsimento. So itong kalsada na ito ay magiging bypass road mula doon sa Barangay Pinamupuan papuntang uh, Bakhaw, Leyte, Leyte. Ito dito sa may right side ko ay yung papuntang Barangay Tolibao. Ongoing pa yung pagpatag mismo ng kalsada. Mga siguro ilang weeks na lang, eh, magiging ano na dito, simentado. Dito naman ay papuntang proper ng Barangay Guinadiongan. Tuwing tag-init, no, kadalasan yung mga locals, dito sila nagtatambay sa may lilim ng punong kahoy na tinatawag nilang baliti. Dito banda.
Mga pangkapuokan, mga treinta minutos kaya pa. Hindi rin dalagan.
Ay, gandang pagdalagan. Ano man inibutang niyo? Grasa?
Sa city. Ah,
Ano ba ay yung kalsada nito?
ano may eskwelahan na?
Ah, guys.
Hinay. <laughs> Lapok pa naman. Sa unahan lang mismo ng konti, mula doon sa may balite, eh, ito na yung inaapakan natin. Kalahati ng kalsada, eh, simentado na. Kaputik tuloy ako. <laughs> Halos isang dangkal yung kapal ng semento ng kalsada dito sa Barangay Guinadiongan. Yung mga bakal na ginamit, eh, ah, halos isang inch yung ah, kapal din. So, tara na, maglakad tayo. Yung pinaka pangunahing hanap buhay ng mga taga Barangay Guinadiongan, yung pangingisda. Pumapangalawa na yung pagkukupra. Pangatlo, yung paggawa ng mga pamaypay at saka salukot. Eh, kasi meron silang livelihood dito. No, halos lahat ng mga bahay dito ay marunong, yung mga tao marunong maglara ng pamaypay at saka gumawa ng salukot. Ayan. So first time ko dito makaapak na area. Yung kalsada, eh, papaikot mula dito papuntang may elementary hanggang doon. Pag may kalsada nga na. Maraman ko ba? Ito na. So ito yung tinatawag kong salukot. Ah, dito sa Guinadiongan, ang tawag dito, sadok. Ah, ya- yari din siya sa ah, anahaw. No, mas easiest ito na gawin kumpara sa pamaypay. Yan. Tuwing mainit yung panahon, kadalasan yung mga local farmers dito sa Leyte, ito yung ginagawa nilang uh, headgear, panlaban sa ulan at saka uh, init ng panahon. Kadalasan tinatalian pa nila dito para mas sopresyente, para maging komportable, hindi malaglag, no, yung sadok. So, tara na. Ano pangalan mo, bay?
Ay, balay yung ginahaturan mo. Wala man design yung butang-butang. Walang butang. Ah, meron lang mga aso.
Aray pa pa.
Meron pa tao.
Nara regalo imo.
Diba? <laughs> Meron ka din. Ito yung
Balik kasi ako sobrang sadok.
ah, ito yung regalo sa amin. Ah, kulay green. No, ito yung hinahanap-hanap ko na kulay. So, maliban sa paypay, eh, meron silang ah, salukot.
Sarap.
Magkano ito, te? Pag isa?
Ang fifty.
fifty pesos. Kapag maramihan na, may discount.
Mm-mm.
Mga ah,
Per dozen ng baligya niya, four hundred.
ah, four hundred yung isang dosina.
Mm-mm.
Nilalagyan pa ng mga bulaklak dito.
Opo.
Ah, ayan.
Didesignan pa para attract.
Para ah, mga ah, ayan.
Ma-attract ang mamaralit.
So ito yung
Okay.
Mm-mm.
dahon ng anahaw.
Ayan pa siya.
Ito yung pinaka ano, raw materials nila.
Rabbit.
Mm-mm.
Ayan.
Agoy, nahulog.
So isang dahon ng anahaw, isang paypay, ano te?
Opo.
Tapos yung sadok, yung salukot, isang salukot, mga ilang dahon ng anahaw?
Apat. Apat na dahon.
Apat. So, alin yung mas mahirap gawin para sa'yo?
Rabbit.
Yung salukot o yung pamaypay?
Rabbit
Parehas lang. Kaya lang, mas madali ang salukot.
Yung sadok, yung salukot.
Mm. Kay pamaypay, maraming proseso.
<laughs> Sabi ko nga sa inyo kanina, yung pinaka first aid, kinakamras, di ba?
Opo.
Katapos pagkamras, eh, lalara.
Lararahan pa. Mm.
Pagkatapos larahin, eh, ibibilad. Kapag matuyo, titinain.
Opo. Ito na siya.
Ah, yan na yung natuyo.
Mm. Mm-mm. Ayan o, pag matuyo na siya.
Yan. Pagkatapos nito, te, saka natin titinain.
Oo.
Ilalagay sa tubig na may kulay.
Pinakulong, oo. Kulay.
Bali, pinakal- pinakuluan yung tubig.
Mm-mm.
Di, dinidip. Kapag ito, ito lamang yung kukulayan, ito lang yung lalagay doon, lulublob.
Mm-mm. Ganito mo siya. Anuhin mo lang, ganito mo lang.
Ah.
Style niyan, ganyan. Pag itong sa baba lang. Iba naman kasi pag gusto mo yung sa puno ang may kulay,
Rabbit. Rabbit na tita.
Ah, balik tayo yung paglublob.
baliktad yung ano. Mm-mm.
Yun pala yun.
Yung ganito.
<laughs>
Maganda sana kung nakaano, kaya makikita yung paano magkulay.
Ah, sige, sir.
Kaso mainit pag ano, mainit ang ano.
Ah. Pagkatapos makulayan, eh, hahang siya para matuyo.
Mm-mm. Saka siya ay ano,
Saka sisidsiran. Yung pagsidsid naman, na ano te?
pabaliktad. Pabaliktad, pag ganito, ay ano, hihilain muna, hila, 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 hanggang lumiit siya dito.
<laughs> Magsisidsid na. Ah. Ah.
Tapos pabalik yung paglara niya.
Ah, papunta dito, papunta doon.
Mm-mm, pabalik nga di. Mm-mm.
Mula dito magsisimula ah, hanggang dito sa pinaka-base niya.
Mm-mm, pa, pa ano din, paakyat. Mm po.
Ah, bali ito, itong mga butas-butas nito, eh, eh, exi.
Ay, ganyan yan, oo.
E-exi na yung ano, masasarado na.
Mm-mm. Ano yung, masasarado yung mga butas na yan para hindi makita.
Ah.
Mm-mm.
Saka, pupuluhan na.
Ganito siya. Mm-mm, yan.
Ah, ito na yung finished product.
Ito, anuhin siya, oo.
Ito yung pulong to, yari din sa dahon.
Ito, oh, yung buri.
Ah, buri.
Ito.
Yung pinag-ikot-ikot lang.
Mm-mm.
Ano ang ginamit nyo para pantusok dito?
Tinidor, pwede gunting.
Ah, tinidor, gunting. Pwede din yung kawayan na matulis lang.
Mm. Oo, mm. Para di siya maano masyadong pwede.
Kutsilyo. Ah, depende lang sa pag-iingat.
Pwede. Mm. Depende pa rin.
Yung isang dosina nito, magkano naman dito sa inyo?
Um, hindi yan ang benta dire per dozen.
Up by piece.
Piece, oo.
Yung pinakamura.
Piraso. fifteen, ah, wholesale.
Wholesale na, fifteen pesos.
Mm.
Yan, assorted na. Kahit anong sizes.
Assorted. Oo.
<laughs> Shout out kay Ate Sol Luwaton. Tama?
Opo.
Ah, ng Barangay Guinadiongan.
Mm.
So una nagpunta ko dito, hindi ko pa na-upload kasi i-connect ko pa.
Hello.
I-upload ko.
Mm.
Dudugtong ko dito. Ah, shout out kay ah, Emil Barangan. Yung YouTube, YouTube channel niya ay Duron T V. No, nakasama ko siya sa una nang magpunta kami dito.
Mm.
So, bawat, bawat piraso nito, ito yung pinakamalaking size, no? Yung pagbili nyo dito ay by piece.
Opo.
Ah, yung mga locals lang yung nangunguha ng dahon ng anahaw mula sa Kabulan hanggang Talairan siguro, no?
Mm. Papunta pa doon.
Sa may Leyte-Leyte pa.
Biliran, Biliran.
Biliran.
Mm. Bakhaw, Bakhaw doon.
Meron pang mga supply. Abakhaw.
Abasod, pinakaminhan, kuruanan, bilog. Doon kasi pinakamarami.
Ang pinakamaraming anahaw.
Pa-upload mo ko tiya battery andi nga lungib, andi may atbang.
Kaya di na nga ne.
Eh, andi di may usa, andi di may ulo na.
Waray pa, waray pa kami dito usa.
Ande de, kaluyo.
Anada may lubing nga nag-uusahan.
Oo.
Oo, tapos na ako sa. Ayos na.
Bali ang tawag ito pag paglara.
Lara.
Lara, Lara.
Lara.
Lara pala, oo. Tapos to, ibubulad na ito, ah, sirak, bubulad.
Ato nakita niyo kanina, di ba? Nagkamrat.
Pag may mag-order, sir, tawagin na lang kami.
Sa, ano, ano number?
Oo ba? Kaya pwede nga nigap kami kumuha. Ano? Balik kita dito.
Ha? Ano number, te?
Oh, number, number, cellphone.
Kaya, uh, number mo na lang ate.
It minimum na yung it wholesale. Tagpi, it, pera man ka bugos ito yung minimum it wholesale pagkukuha.
Depende na nag-order kung pira nila i-order. Pira ka buo.
Yung udot lamang yung kinukuha, di ba, te? Ito, malaking paypay na to.
Malaki na yan. Ang bili niyan, two fifty.
Pero kapag at fifty pesos.
Mm-mm.
Yung maliit,
Eh, dos.
ito, dos.
Dos.
Ito pwede naman gawing salok, yung salukot.
Oo, ayan na.
Medyo maliit lang.
Ayan na yan. Ah, ganito na yan.
Ah.
Mm, ano niyan, pag natuyo.
Pag ito yung gamitin nyo na salukot, pwede rin.
Pwede kaso pangit na kasi masyadong
Ah, malapad. Masyadong malapad. Mas maganda yung pan, pamaypay, sakto lang.
sakto lang. Pwede din yung ano, pamaypay na maliit.
<laughs> Magkano yung isang buwan? Mga ilang kuhida nyo, yung kita?
Ah, depende sa gawa kung ilang piraso.
Ah.
Kasi kung gagawa kami ng three hundred piraso, tapos eh, ano mga market, wholesale lang mga tag sa isang daan.
Ah.
Kung i-ano mo fifteen pesos, one five ang isang ano, one hundred pieces.
Ah. Ah, one, one five yung one hundred pieces.
Pieces. Oo.
Yung pinaka ano nyo dito, puhunan, magkano naman?
Depende din kasi bilang naman kung halimbawa two fifty tapos ang puhunan doon sa three hundred, ano yun, di mo maano kasi two fifty to two pesos.
Ah. Ah. Oh.
Ah, pagpalagay mo na lang, ang, ang puhunan namin is dalawang libo.
Ah, okay na, at least mababawi-bawi naman.
Oo, dalawang libo. Tapos nag ano kami three hundred pieces, benta namin doon wholesale is fifteen. Meron pa rin.
Ah, anong araw kayo <laughs> madalas gumawa nito?
Walang araw, ano lang, mm.
Ah, depende. Depende sa ano.
Pag natuyo, pag ganitong panahon, mahirap magpagawa ng marami kasi naano mo yung araw, magpatuyo.
Tag-ulan, ah, hindi. Ah, ah, dap- dapat tag-init.
Mm.
Hmm. So, maraming maraming salamat kay Ate Sol sa pagpa-unlock sa pag-interview namin dito. Sa susunod, <laughs> babalik-balik pa rin ako dito. Babalik pa rin ako dito sa Barangay Guinadiongan. So, nai-update ko lang kayo sa ano, yung paggawa ng paypay. Sa una, naggawa kami. Kasama ka doon, di ba?
Salukot.
<laughs> Ah, salukot. <laughs> Yung paggawa ng salukot.
Sa nanay ko.
Ah.
Ngayon, nagpagawa na lang ako kay maraming busy, busy na ng trabaho.
Ah. Hindi ba nag-ice candy pa yung mga kabataan na libre ko?
Mm-mm.
<laughs> Sa una.
Eh, yan lang naman naantay.
<laughs> Walang budget ngayon.
Maglilibre. <laughs>
Ayan.
And so maraming maraming salamat kay Ate, Sol, Ate Sol sa bigay na paypay. So I will keep this one as remembrance.
Souvenir.
<laughs> So, souvenir ko to. Ate Sol, maraming salamat.
Sige, salamat din.
Shout out din sa mga kids. <laughs> Sino yung nagdala ng paypay, ah, ng sad- sadok?
Ayan.
Ayun oh. Ang number one, i-priority lang natin, eh, huwag tayong tamarin, ika nga. No, maging masipag lang tayo, maging, maging matyaga sa paglalara. Sa ito sa pinakamahirap na gawain. Kasi kinakailangan ng pasensya sa paglalara. No, ilang days bago mayari yung isang bagay. So maraming maraming salamat sa mga taga Guinadiongan, Capoocan, Leyte. Hanggang sa muli.
Kita bayad.
Oo.
Yes.
Anamon kasi sundo adto ato libaw ni diretso.